Boss. Hey mga boss, good morning. At ngayon nga ay magpapakabit kami ng ano, battery ng e-bike mga boss. Bumili kami ng bagong battery. Andito na nga si ano, si Idol. Naka two years na kami sa battery na to. Tapos sakto yan, palit ulit. Ilan kayo nag-ano doon?
Ang dami kami, sir.
Nagdi-deliver sa kanya, marami kayo?
Opo.
Oh? Okay ah. Simula nung pinalitan niya ni boss,
Wala na. Walang palit-palit.
wala na yan, hindi na yan nabaklas dyan.
Walang bukas-bukas. Alisin natin yung box.
Ilang piraso ba yung battery ng ganyan puti?
Apat yan, sir. Apat din. Parang ganito ata yan.
Ah, ganun.
Okay, sir. Rapid two.
Ah. Boss.
Thank you.
Yes.